Hello everyone! Ayan, andito na naman tayo sa aking mikos-mikos na video. So, mas marami ang picture nito guys. Kasi po, um, hindi po naka, masyadong naka-video yung asawa ko. Tapos yung iba po, hindi na po niya napasa sa akin. So, hindi ko na po hiningi para may ano po siya, may tago. Kasi i-delete ko din naman po dito kapag na-upload ko na. Kasi po, napupuno yung gallery natin. So, ayan, birthday to ng anak kong babae. Yung gusto nyo kasi mag-swimming-swimming na lang sila. So, ayaw na niyang pumunta ng Jollibee. Yung plano sana namin mag-Jollibee na lang sila kasi po wala kaming matinong bahay. Hindi pa na masyadong naayos. Nakakahiya naman kasi magpabisita. So, dati kasi doon sa tita ko. So, ngayon hindi muna kami maghanda-handa ng marami. Kasi po, sobrang gipit po sa buwan na ito. So, August po thirty-one yung birthday niya. So, late upload na po ito guys kasi po na busy ako. So napag-isipan ko kasi wala naman akong masyadong na vi- mga video. So ito yung ginawa ko, inedit ko na lang siya para kapag na-delete ay at least may remembrance na tayo. So ayan po, thank you for watching guys. Sana po ay lagi niyo akong suportahan kahit po ganito lang tayo, small YouTuber. Ayan, nagkabaliktaran po talaga yan sila kasi yung lalaki kong anak gusto niya ng salbabida. Tapos yung anak ko namang babae ay gusto niya ng ano, yung life jacket. So ayan, thank you so much guys sa panonood. Andyan yung asawa ko, ayan po yung partner ko, partner, partner sa kinabuhi, ayan. Wala siyang pictures kasi po ano siya, hindi siya mahilig. <laughs> So ayun lang, ito lang yung pinasa niya sa akin. Bye bye!